Hello guys! Welcome sa aking post-birthday celebration. So ayan, kumain muna kami sa Jollibee.
Grabe, spicy.
At syempre, after kumain, dumiretso na kami dito sa Hello Kitty fiftieth Anniversary dito sa S M Mall of Asia. Meron silang display ng Hello Kitty fiftieth Anniversary Edition Donuts ng Krispy Kreme. Meron din silang mga booth, may mga M M sila na pwede kayo mag-picture-picture. At meron din silang play zone, pwede maglaro yung mga bata. Gusto ko nga din maglaro eh, kaso nakakahiya kasi ako lang yung matanda. At ayan, meron silang mga pop-up shops where you can buy merch ng Hello Kitty or other Sanrio characters. Meron din mga jewelries. Andito yung For- Forever twenty-one, yung Toy Kingdom, yung Axis, Hearts and Arrows. So, marami kayong mapagpipilian. Hanggang September twenty-two nga lang pala to, so mga Hello Kitty and Sanrio lovers, pumunta na kayo agad.
At syempre may pa-birthday gift si Lablab. Super super thank you!
At eto na, goodbye lalamunan!
Hi, good day. What are you having, miss?
Yung Sanrio na, yes, oo, lahat.
Sanrio. All characters.
Yes, oo. Kompleto pa naman eh.
You're getting half dozen. Yes.
Yes, yes. Half dozen, yes.
How about drinks would you like to add?
Ah, no, no.
Drinks. Stay on the line for the payment.
Thank you.
Isa to sa sobrang kinatuwa ko kasi noong unang nilabas tong Hello Kitty fiftieth Anniversary Edition ng Krispy Kreme, hindi agad ako nakabili. Tapos dahil sobrang dami nang bumili, pakonti na ng pakonti yung branch na meron nito. At sobrang lungkot ko. Then, nung birthday ko, ayan, nakabili ako sa S M Mall of Asia at kompleto pa sila. Ang pinaka-favorite ko is si Hello Kitty, yung apple. Ah, hindi kasi siya masyadong matamis, so mahilig kasi ako, hindi kasi ako masyadong mahilig sa matatamis, so ayun yung nagustuhan ko. So ayan, sobrang happy!
Bye!